Parang bahay daw na chocolate.
Ano yun?
Ano yun?
Yung ganun.
Parang bahay na chocolate. Ay nako.
Yung pinutol natin ng ano.
Toblerone.
Toblerone.
Mayroon pa doon. Chocolate na.
Ano gusto mo, Russell?
Yung bahay na chocolate.
Ayan.
Bahay na chocolate? Ano ba yun?
Toblerone.
Toblerone? Ayun, ganun.
Ah, ah, Toblerone.
Nasaan ba yun? Tingnan na, dito tayo.
Yung pinuputol namin.
Dadaanan pa natin.
Sarap si Daddy Paul.
Ayan o, bahay-bahay ito.
Ayan. Oo. Ayan, bye-bye.
Ayan.
Ayan daw.
Hindi. Ito yun. Yung maliit lang ito.
Oo.
Magandang gabi po. At narito kami na naman sa isang supermarket. Mili po daw sila ngayon. Ayan.
Maglagay lang. Iwan lang. Ay, ano na, malambot.
Ito nga na.
Malambot na, oh.
Wow!
Wala na kayo niyan?
Wala po.
Magkano?
Ito pala siya.
twenty-five?
Ito pala kasi masarap.
Parehas lang naman ata yan eh. Wow, sanay na si, si Russell Milia. Ayan o, ang dami na agad namili oh.
Ah, nakabili.
Ang bibilis nila. Ayan pa.
Kanola.
Sanay na mamimili yan.
Ay, ayoko ng golden.
Bakit naman? Siya nagkuha dyan eh.
Kanola daw, kanola.
Kanola. Kanola. Ayan, oh. Ito na lang kasi may lalagyan tayo dito. Kasi babayaran ko lang yung ano, meron pa tayo.
Meron na tayo ito.
Yan, tawag yan.
Makupa daw. Makupa.
Hindi yan malutong.
Teka, makupa. Ano yan?
Ito na lang yung kulay red.
Fuji. Fuji.
Kupa, makupa daw.
Ano yan?
Makupa to.
<laughs> Apple.
Apple din yan.
Hindi, makupa yan.
<laughs> Makopa, oo.
Oo.
Apple to be apple. Apple na.
Apple din yan. Apple din to, yan oh.
Apple to. Kaso hindi siya malutong eh.
Malutong yan.
Hindi, hindi.
Ito na lang, tatay.
Mas maganda pa yung Fuji.
Malutong yan, ganyan.
Ito. Baka apple.
Fuji.
Ayun o, marami sa
Ngayon, kumuha kayo. Ayun oh.
Gusto ko yung malutong. Oh.
papaya.
Hmm.
Ayun, pag hindi malutong.
Hmm, sige, yan.
Ama, mayroon pa doon sa ano eh.
Yan.
Langka yan.
Durian niya.
Sabi ko sa'yo, langka eh. Ano yan? Hmm, kanya-kanyang hawak sila. Oh. Ano ba yung tawag yan?
Baongon.
Ha?
Baongon.
Anong baongon?
Meron taba, hoy. Ang laki namang makopa.
Hmm.
Baungon.
Makuha na ng bangungon.
Ito, ito.
Makupa ba yan?
Ako pa po.
Oh. <laughs> Ang laki ng makupa.
Yan yung, yan yung eggplant.
Ang laki naman ng makupa natin.
Ang laki pala na. Ganyan kalaki makopa sa inyo?
Hindi, apple yan.
Malalaki pala ang makopa sa ano, sa Davao.
Apple. Bakit ano ba?
Apple din to.
Ano bang kulay ang apple do sa inyo?
Apple. Apple din ito sa
Walang apple sa amin.
Ay, bakit ay bakit nasabi mong makupa yan?
Mako pala sa amin meron.
Oh, ay, hindi, makupa, apple yan.
Apple yan.
Bango.
Ay, itong kay Maylin, kinuha ano yan?
Washington be. Washington.
Ha?
Pero mukhang malutong. O sige, mag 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 ano ka ng ano niyan.
Ba- bagungon.
Ito, ito. Akin na yan, be. Makopa.
Oo.
Kaya?
Ano tawag dyan?
Pera. Here.
Here.
Pera.
Ayan.
O, bili mo si Russell para makatikim.
Sige, bili mo rin yan. Bili para matikman. No?
Para matikman natin.
Russell, nakain ka ba niya, Russell? Yung mga binibili nila? Oo, tama.
Ano ba sa akin din eh?
Titikman mo. Titikman mo para maalaman mo kung masarap o hindi. Sanay na kasi sila dyan sa mga ganyan pang pagkain eh.
Baka ba ng isang ito?
Yogurt. Hmm.
Gusto ko nito. Pabuksan.
Ano gusto mo, Ninita? Baboy. Sabi mo, nanay.
Sabi ko na nga, gusto niya yan. Ito! Ito na! Ay, ano, sa birthday, ano? Plano ako. Ito pa yun. Wow!
Kumuha ka na sa'yo, dali.
Wow, kasi be.
Kuha ka na sa'yo, alin gusto mo? Kasi, kasi si Maylin, sanay na magkuha-kuha yan. Ikaw, anong kukuhanin mo? Pili ka. Yung gusto mo.
Kukuha namin ito na.
Pero,
Yan na din. O, tignan mo.
kita mo ng rice paper. Ika nga mabilin si Totoy din. Ng biscuit.
Ay, picture ako sa ipis.
Meron na.
Wow, kita.
Ito, ano? Ayan yung paborito mong ice cream.
Ako, ang dami. Puno na.
Pero ka na to,
Baka wala na akong ibayad dyan.
Gusto mo pa yan? Ito.
Malamang wala na akong ibayad.
Huwag mo yung eh, ganun.
Huwag na ito.
Ayan. Paborito nila yung mga biscuit ko. O, ne, paano gusto ang biscuit?
May hundred na tayo?
Hindi pa.
Wala pa.
Ikaw, anong gusto mo?
Ito kulay ano yung magan sarap.
Ikaw, ikaw, anong gusto mong biscuit?
Russell, anong gusto mo, Russell?
O, mga aming biscuit. O, ito, ito na assorted.
Hmm.
May assorted na pala, no?
Hmm, ayan oh, puno na po yung... Si Russell ang ginawa na ninyong taga, ano ah.
Ayan. Taga-push.
Taga-push ng karta.
Sabi niya siya daw eh.
Puno. O, hayaan mo, kasi gusto niya eh.
Ah, siya daw. O, sige, gusto niya na... Ano?
Ngayon lang siya magkakarte.
Oo.
O, ano pang, anong biscuit? Ito, masarap ba to? Tins. Tins bake ko. Dahil try natin.
Ay, tin natikman ko na yan yung bumili ako sa, sa ma, ano yan?
O, ngayon.
Medyo masarap. Ang bahay na chocolate.
Parang bahay daw na chocolate.
Ano yun?
Ano yun?
Yung ganon.
Parang bahay na chocolate. Ay, nakot.
Yung pinutol natin ng ano.
Toblerone.
Ah, <laughs> mayroon pa doon, be.
Toblerone! Bahay na chocolate.
Gusto mo na? Gusto mo ba ng...
Wala na nun.
Hindi. Gusto mo ng Toblerone?
Kinain na namin.
O, marami doon sa rep ni Daddy Paul. Huwag kukuhanin natin yun.
Kinain na namin yun eh.
Ah, ah.
Eh, mayroon pa doon. Ako ang bahala.
Kinain na namin nga.
O, kukuhanin natin yung, yung ano ni Daddy Paul.
Ay, ito gusto ko. Masarap to.
Bahay na.
La, ayun kay tatay.
Ay, masarap nga yan. <laughs> Bahala ka doon.
Oh.
Ay, yung durog. Ito yung bahay na.
Ano gusto mo?
Yung bahay na chocolate.
Bahay na chocolate.
<laughs> Toblerone.
Ano ba yun? Toblerone?
<laughs>
Ayun, ganun.
Ah, Toblerone.
Nasaan ba yun? Tingnan na, dito tayo.
Yung pinuputol namin.
Dadaanan pa natin. Tingnan nga natin.
Pinuputol.
Saan ba yun?
Marami nga doon sa rep ni Tito ni, ano, ni Daddy Paul. Kukuha na lang tayo doon.
Ay, ito na. Ay, ito na. Nakita rin siguro ng bahay na chocolate.
Hoy, Daddy Paul, bye. Uh, Daddy Paul, marami ka doon sa rep na bahay-bahay na chocolate. Yung Toblerone.
<laughs>
Kuhanin na lang namin ni Russell, ha. Hindi mo rin lang kinakain. Si Russell na lang kakain.
Oo. Sige nga, saan ba yung bahay-bahay?
Para hindi na kami bibili.
Tara, lakad tayo. Ah, tayo.
Tara. Mayroon doon.
Toblerone yung kinain namin.
Gusto mo ba yan?
Ah.
Gusto mo yan? O, mamaya kukuha tayo doon sa rep ni Daddy Paul.
Toblerone. Ayan o, bahay-bahay ito.
Ayan. Oo. Ayan, bahay-bahay.
Ayan?
Ayan daw.
Hindi. Ito yun! Yung maliit lang ito.
Oo, sabi ko sa'yo.
Ah, kala ko yung bahay-bahay.
Marami nga doon kay Daddy Paul niyan.
Ah, parang bahay-bahay pala.
Mayroon doon. Ibibigay ko sa...
Ayan o, bahay.
Oh, yun na lang daw.
Meron doon, ubos naman namin yung ganito, P J.
Mayroon. Hindi.
O, di, ah, kumuha doon.
Hindi, mayroon.
Naubos namin binili ni Tito.
Ha?
May, binigay na sa inyo isang malaking ganon.
Apo. Oo.
Mayroon pa doon. Kakakukuha ko lang sa rep eh.
Kanina, mayroon daw doon. Yun na lang muna. Ubu tira, ubusin natin yun.
Oh, hindi. Halika, bibili natin sa rep.
Sabihan mo si Russell, yun ang gusto niya eh.
Baka meron pa doon.
Mayroon nga.
Eh, doon na lang. Ayan o, kulay rin.
May pakulay.
Yun.
Ah, hindi. Bibilang ko si Russell nito. Doon sa ano ni Daddy Paul, mayroon chocolate nito. Ito din. Ano ba ito? Bakit bukas? O, gusto mo ito, kulay pink.
Sige, yung chocolate.
O, ibibigay, bibili natin.
Ano lasa niyan? Bago yan ah.
Oo.
Kaya nga eh.
For you, Russell. <laughs> Kasi sila palagi yan may chocolate. Pero mayroon pa doon chocolate. O, ayan.
Ah.
Daddy Paul, oh, gusto pala nito itong bahay-bahay. O, ayan o.
Bye. Bye-bye na chocolate.
Bahay-bahay pala ang gusto niya.
<laughs>
Hala, ito ha. O, kakulay ng damit mo. Pero mayroon pa doon sa rep ni Daddy Paul. Kukunin natin eh.
Wow, bye-bye na chocolate.
O, pero, ayan mo kasi bago. Pero pag ano, huwag masyadong ano lagi, matamis kasi yan.
Oo. Mm, ayan oh, puro chocolate yan.
Bahay-bahay pala na chocolate. <laughs> Kaya nakatuwa po si Russell. Ano? Kasi ngayon, siyempre, ganun talaga. Kung kami nga din noon eh, gusto namin bumili ng mga ganito nung maliliit pa kami kasi siyempre galing kami sa probinsya.
Oo, totoo yun. Wala naman kami natitikman mga ganyan.
Wala naman kami pambili dati.
Mm.
<laughs> Kaya, kaya ngayon, Russell, nung nagta- kaya mag-aaral mabuti. Kasi kami noon, siyempre, mahirap ang buhay, nasa probinsya.
Mm.
Oh, kaya nung nakapagtrabaho na ako, ayun, kaso ngayon, ayoko na.
Mga lahat, ah, natitikman na namin.
Hindi na ako nakain kasi nalaki lalo si <laughs> nanay.
Mm.
Kasi kung ano kinain yung kinakain ko din, ay di lalo ako na, ayoko na nga kumain.
Patay.
Charet. <laughs> Opo, ilagay mo.
Oh, mukhang, ah
Oreo.
Puno ah, puro biscuit po sila. Oh, bigla ko yan. Pag hindi pa naman naano tong mga batang ito.
mm, ang dami.
Pag kayo pa'y nagutom.
Ice cream pa kulang.
Hmm.
Ano? <laughs> Babalikan pa daw.
Oh, ano na, wala na.
O, tara na.
Tara na. Ay, yung gamit sa mga pangsabon mo.
Ano? O, yung ano. Binilhan din namin kasi si Russell ng ano, lagayan ng damit ni Russell.
Oo.
Dito yung sabunan na wala akong sabon.
Ah, sabon, oo. Kaya niyo si Russell kasi bago pa lang yan.
Hmm.
Dami yan na. Russell na. Oo nga, hindi na natin ito mauubos.
<laughs>
Hindi na ito maubos. Dami nyo ang binili, ah. May marshmallow. Oh. Para kaming ano po, may kidi-kidi ngayon.
Wow.
Para ma, para matagal na ulit tayo makakaman.
May marshmallow. O ano pa,
Kutsyon to.
Oh, matagal na kutsyon daw yun.
may ice gem. <laughs> Alam mo, ito paborito talaga ito ni Sinea.
Kutsyon daw.
O, kutsyon yan. Kutsyon. Kakain tayong kutsyon.
<laughs>
<laughs> O, halika na, kutsyon.
Ah. Ay, doon na muna. Yan mo muna doon. <laughs>
Dati pumunta rin ako nito kay
Namiss ko uminom nito yung nilalagyan ng ano, yung nilagyan ng ice.
Russell. Rascal naman yun eh. Talaga si Russell, ang dami nakikita.
Kala ko pangalan ko. Kala ko pangalan ko sinulat nila.
On. Ito si Nia. <laughs> Loko mo si Russell eh. <laughs> Nagpahirap ka na kay Russell ah. Ang dami ng karga.
Wala pala na ice cream.
Yeah, puno na si ice cream.
Hmm.
Ice cream?
Nakakilala po kay na ano, si Ma'am Bing, Bing Delivery <laughs> po.
Being believer.
Kasama ko po si Missus Ma, nag-bless kayo? Bless, aba, may nakakakilala sa inyo. Hmm. Yan, si Russell po, bago po na kasama.
Ito, nakita ko na sila eh.
May nakakakilala. Si Ma'am Bing. Hmm, si Missus po. Good evening po. Hmm. Ayan.
Nak
Ah. Hello po.
sa ano sa Pugong Byahero.
<laughs> Oo. Ay. Napanood pala kayo ni na ma'am. Ayan.
Nakita na ko sa
Panita po kami dito po sa Subway.
Ito po bago si Russell.
O, pero ako nakakita ko na siya.
Hmm.
May medyo ano pa siya.
Inisa-isa ko sila. Kaya nga sinabi ko na parang sa, anong pangalan mo?
Ngayon,
Nakita ko na siya eh, siya at saka si Alvin.
Russell.
Sabi ko, kung sabihin ko na kilala ko kayo sa Pugong Byahero, sabi ko, opo.
Sige po.
Tama ka sa akin?
<laughs> Ah. Lagay mo lang dito.
Hindi kami yung may
<laughs> Si Ninita po, iwanan na lang namin.
Maybe.
Ah. Ang lasa. <laughs> Gustong-gusto ni na Maylin yan. Ayaw mo? Strawberry yan eh. Dati si Ninita hindi naman nakain yan. Ngayon, gustong-gusto na.
<laughs> Isash mo, isash mo. <laughs>
Ayan.
Pwede na pala yan, Sash Russell.
Pwede na sa sayo yan.
Oh.
O, at least marami na kayong pagkain. Tara na.
Oh, congratulations, Russell.
Ah. Sige, thank you po. Uh, yeah. Kayo. At kami po ay pauwi na. Masaya-masaya na naman yung Cuatro Marias. Ano, nakapag-grocery na naman kayo. Ano masasabi nyo?
Masaya po.
Hmm, ayan o. Ano yan?
Kaya marami na silang ngut-ngut.
Kaya,
Kaninita. Ikaw.
Masaya, nakain na siya. <laughs>
Na si Russell. Hindi nakakain si Russell.
Uwi ka pang Davao. Uwi na daw si Ninita sa Davao eh. Uy, uwi ka pang Davao? Uwi na daw siya sa Davao.
<laughs> Ha? Maraming maraming salamat po at uh, ayan, nakapamili na naman po yung Cuatro Marias. Shout out po sa ating mga viewers na patuloy na sumusuporta sa amin. Ayan. Oh, baka makagating ka. Oh, baka ano, oh, baka. <laughs> Uy, baka may sasakyan.
Masama pala yung nakikita ng daga.
Nia.
Hi! Uy, Russell!
Ba?
Aanhin niya yun! Russell! Ala! Balik! Pinaglaruan niya ng daga. Hoy! Hindi pala siya takot sa daga.
Hahabulin pala ito daga. Pagkikita ng daga.
Nagtago na talaga.
Ninita, alam mo pag sumama ka sa mapuputi, ikaw yung pinakamaganda.
Wow.
O, tingnan mo. Ganyan itsura mo.
Hmm.